Guys, kung hindi nyo pa na-unlock ang five K followers, well, sa video na ito ay tuturuan ko kayo ha. Alam kong marami pang nag-uumpisa dyan na hindi pa na-unlock yung five K. So ganito lang yan. Puntahan nyo ang reels ko or maghanap kayo ng mga reels dyan na marami ang mga likes. So ito lang ang isa-sample ko sarili ko. Gaya nito. So dito guys, sa video na ito is mayroon tayong two hundred eighty-three likes lamang. Kahit konti lang ito pero makakatulong ang idea na to sa pag-a-unlock ng five K nyo. five K na followers. So para ma-monetize na kayo sa in-stream ads. Tapos uh, mayroon pang isang requirements dyan, yung sixty K minutes views. Yan, kailangan mo ring ma-reach yun para ma-monetize ka na sa in-stream ads. So back to the topic guys, itong like. Dapat ang gawin mo dyan is mag-like kayo, tapos mag-comment para makita at mabasa yung pangalan nyo sa mga gagawa din ng ganito. After nyo ma-like guys, magbo-blue yan, ibig sabihin okay na, naka-like na kayo. Ang next step is pindutin nyo itong two hundred eighty-three. Yan. Yung kulay asul na hugis tao, tapos may plus sign, yan ang pipindutin nyo isa-isa. Ang ibig pong sabihin yan, nag-friend request po kayo sa mga tao dyan na nag-like. So kapag nagre-response na yung nire-request nyo, automatic na po yun, magiging followers nyo sila at saka kayo rin followers na din nila. Pero guys, tandaan nyo, ang technique na ito ay hindi po organic. Ang ibig ko pong sabihin, ang organic po kasi dapat ikaw ang pinapalo at hindi yung ganitong technique na follow to follow. Pero wag po kayong mag-alala dahil pang-unlock ng ano lang naman to, five K na followers. Para ang problemahin nyo is yung sixty thousand K na view, uh, minutes views na lang. So dapat guys, paalala lang, uh, i-moderate nyo lang ang pag-request kasi uh, ma-restrict din yung account nyo pag nasubrahan. Alam nyo naman na lahat na bagay pag sumusubra masama. So dapat nasa mga thirty ano lang, request lang kada araw para hindi ma-restrict account nyo.
So, hindi ko na ginagawa ang magpindot guys kasi alam nyo na naka five K na ako, hindi na ako pwede mag-request at hindi na rin ako pwede i-request. So, ganun lang. Kung gusto nyong dumami yung ano nyo, mag-comment kayo sa mga reels ng iba. Engage, engagement na po din yun para mag-green na rin yung dashboard nyo. So, yan lang po muna. Sana nakatulong ang video na ito sa lalong-lalo na sa mga nag-uumpisa pa lang. So, happy watching guys. Huwag niyong kalimutan i-like, i-share at i-follow ang ating Facebook profile at page. God bless po!